Naabutan nga ni Jenna ang kanyang asawa na ito nga si Gerald na kasama nga ang kanyang kinakalantari na walang iba kundi ang asawa ng kanyang ama. Kaya naman galit na galit siya at agad nga na nakatikim ng mga sampal at muntikan na nga niya itong mapalo ng tubo. Mabuti na lamang at nakatakbo nga itong si Betsy. Napunta naman siya sa pwesto kung saan naroon nga ang palengke. Nagtago itong si Betsy dahil takot na takot, alam niya na tila nga lalamunin na siya sa galit nga nitong si Jenna. Agad namang malalaman nga ng mga tao sa loob ng palengke sapagkat sumisigaw nga itong si Jenna kung nasaan na ang kabit ng kanyang asawa. Agad naman siyang kinampihan at kinuyog nga itong si Betsy matapos ngang makita ito sa sulok. Dito na nga sila nagkaharap at na dito nga ay wala na nga makakapigil sapagkat nailabas nga ni Jenna ang kanyang matinding galit. Halos ilang paso na nga niya ang pagmumukha nga ni Betsy sa mga karne ng baboy. Ang naisip niya ay baboy ang kanyang pagkatao ay nararapat lamang na ihilamos sa kanya ang nasa harap. Kung ating titingnan, tila nakakatawa ang dalawa.
Pan.
Subalit, bagay lang yun sa ginawa nga nitong si Betsy. Alam naman niya ang posibleng consequence, ngunit mas pinili pa nga niya na mangyari ang bagay na iyon dahil sa nababaliw nga siya dito sa pag-ibig niya dito kay Gerald. Ngunit ang mas matindi, nakakaharapin nga nitong si Betsy matapos nga kumalat ang viral video kung saan nakita nga nitong si Robert, si Betsy at si Jenna na nagsasaktan ang isa't isa.
Sina.
Halos malasog-lasog na nga ang katawan nga nitong si Betsy nang pagbuhatan nga siya ng kamay nitong si Jenna. Napakalakas niya, tila ba naipon ang lahat ng galit niya na ngayon lang nailabas. Hindi na niya makontrol ang kanyang sarili hanggang sa dumating na nga itong si uh, Gerald at itong si Maki na inawat na nga ang dalawa dahil maaaring humantong na nga sila sa matinding pisikalan, lalong-lalo na at naging matapang na rin itong si Betsy upang ilig- iligtas ang kanyang sarili. May hawak na rin ito ng patalim kaya naman nasa panganib na ang buhay nga nitong si Jenna. Ngunit si Jenna ay tila walang alintana at matapang pa rin na hinarap itong si Betsy. Kalaunan ay naawat din siya nitong si Gerald at itong si Maki na pagtulungan din nila na paghiwalayin ang dalawa para kumalma at humupa na nga ang galit sa isa't isa ay minabuti nilang ilayo ang bawat isa. Subalit, ang malaking katanungan ngayon, ngayong nakarating na nga kay Robert ang ginawa nga ni Betsy, ano ang kahinatnan ng kanilang relasyon? Oras na ba na bumalik itong si Betsy sa kanyang dating buhay kung saan siya ay babalik sa squatter? Yan ang ating pakabangan sa lalong umiinit na tagpo na My Father's Wife. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you!